Morning! Ako po si Marlyn Tumang ng Maspil, Barangay BF Homes. Nandito po ako para tumanggap ng birthday gift mula sa ating butihing Congressman Gus Tambunting and Ma'am Joy Tambunting.
Lingkod Gas, ang pag-asa. Lingkod Gas, ang kasama. Lingkod Gas, Gus Tambunting.
Maraming salamat po. Malaking tulong din, pang grocery din, pambili ng gatas, vitamins, and then etc. Salamat po, mahal na Congressman Sir Gus Tambunting and Ma'am Joy Tambunting. Matulungin sila. Lahat naman po binibigay yung mga benepisyo bilang sa ating mga constituents, lalo na po yung medical. Nakalapit din po ako before ng tulong mula sa aking asawa na ngayon wala na po siya sa medical assistance. So, yun po, lahat naman po binibigay nila yung mga tulong mula sa constituent ng Barangay BF Homes. Kong Joy, mabait po siyang tao at matulungin naman, malambing. Noon, una, <laughs> akala ko mataray. Pero although nakikilala ko na siya, so hindi siya nawawala sa mga events, katulad ng anak ko, yung si Kagawad Mariel. And then sa akin po, ng birthday ko last February 27, andun po siya upang bumati sa aking kaarawan. Masasabi ko po sa mag-asawa, pagpatuloy lang po yung pagtulong sa aming, tulad sa aming mga constituents ng barangay, BF. Patuloy lang po na maging mabait at mapagmahal sa aming mga taga-barangay BF. So, yun lang po, napakasipag nila mag-asawa, very accommodating. Wala na po ako masabi. Salamat po, mahal na Congressman Sir Gus Tambunting and Ma'am Joy Tambunting.
Ta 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 Tambunting, ta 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 Tambunting, ta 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 Tambunting, Tambunting ang kasama nyo.